Ni Edwin talaga siguro ito ng ano, sako. May ano pa dito mga lods, mga pisi. Ito yung nakita ko ni Edwin ah. Saan kasi Edwin doon mga lods? Yung kasama ko si Edwin. Nasa na parang ito yung nilagay sa ulo ni Edwin mga lods. Sana kaya nandito si Edwin. Sa kanya to ah. Ito yung sako na nilagay sa kanyang ulo. Ayan mga, ayan mga lods no. Ah. Patuloy po ako ngayon sa paghanap sa aking anak no. Kasi kawawa talaga yung ah, anak ko. Ano na kayang kinakain ngayon? Ilang araw na. Hindi ko man lang nakita na kumakain. Masakit talaga sa dibdib pag-isipin ng anak mo is hindi mo katabi. Ah, sa lahat ng mga supporters ko dyan, tulungan niyo po ako. Ah, i-message niyo po ako kung makita niyo po yung mga ano na, nasaan na yung anak ko mga lods. Kasi sobrang nag-alala na po talaga ako. Kaya patuloy po ako ngayon na sa paghanap sa anak ko mga tol. Ano ba ito? Parang maraming mga lawa-lawa. Saan kaya yun ah? Saan kaya ito dinala ni Commander Gangis yung anak ko? Kawawa talaga yung anak ko.
Kasi dito nga lugar para sobrang laki. Lakas pa ng ano. Lakas pa yung hangin, oh. Yan mga tol. Ah. Saan kaya yung ano ko nilagay nila? Ano na kaya nangyari sa kanya ron? Oh, ano na, ano na. Kasi po dito, ah, hindi po ako pwedeng lumusob na ah, bigla-bigla sa area na yan kasi baka may biglang sumulpot, kaya dito muna ako huminto. Ah, masid-masid sa paligid, sa likuran, kiliran po kasi baka anong mangyari sa akin ngayon, ako lang mag-isa dito. Kasi yung mga kasamahan ko may mission din. Kaya dito muna ako magmasid-masid sa paligid.
Sobrang ano dito, mga lods. Bawat bigkas talaga yung bibig ko, yung anak ko talaga. Kung ano nang nangyari. Sobrang naawa na po talaga ako kung ano nang kinakain o basig nagugutom na po yun. Parang may kakaibang nakita po ako dito mga lods, no? Ayan po mga lods, oh, parang may nakita po ako ng ano. Lapitan ko po. Ayan mga tol. Yung, ito po yung sako na kay Edwin, no? Kay Edwin po ito siguro. Ayan mga lods, oh. Parang kay Edwin talaga siguro ito ng ano, sako. May ano pa dito mga lods, yung mga pisi. Ito yung nakita ko ni Edwin ah. Saan kasi Edwin mga lods? Yung kasama ko si Edwin. Nasa na ba ron? Ito yung nilagay sa ulo ni Edwin mga lods.
Sana kayanan niya si Edwin. Sa kanya to ah. Ito yung sako na nilagay sa kanyang ulo. Tsaka yung ano pa oh, may tali pa. Yan po no mga lods no, tulungan niyo po ako ngayon mga lods na mahanap po ito si Edwin no. Sa kanya to eh. Tsaka yung tali. Kaya yun.
Surveillance na sa mga area. Clear the area na eh. Training tayo sa mga ano, area. Kailangan walang makapasok kahit sino.
Tulungan niyo po ako ngayon mga lods.
May makapasok, wala nang lista. Okay. Ito ka, itlog ka.
May dalawa po dito mga tol. May dalawa po dito mga tol.
Oh, lagyo ba?
Oh.
Ito ba? Ay, ito ang pawil. Kailangan, may makasunod ha!
Lods, nakita ko tong, ito po yung sako nakita ko na nilagay po sa ulo ni Edwin. Dadalhin ko to. Dito po. May nakita po ako dito isa mga tol.
Ayan mga tol, no? Kanina lang po. Nakita ko po yung sako na. Nakita ko po yung sako na. Pinita sa ulo ni Edwin doon. Sobrang ano po ito. Ayan po mga tol, no? Ah. Super talaga ako nag-alala sa mga kasama ko. Lalong-lalo na po na si Edwin. Ano nang nangyari sa kanya? Yung anak ko, hinahanap ko kung nasaan ni, ni, nilagay ni Commander Gangis. Tapos, <clears throat> si Edwin, sako na lang yung nakita ko. Ah, sobrang nag-alala po talaga ako sa mga kasama ko po kung ano nangyayari sa kanila. Parang may naririnig po ako doon. Ah, iwanan ko na lang po yung sako. Kasi po baka makita pa ako ng mga ah, kita pa ako ng mga ano na. Parang may mga boses doon ah. Ah, sana mahanap ko yung anak ko ngayon. Parang may maraming tumatawa doon. Balik tayo. Dito muna tayo mga lods. Baka parang nagsasaya yung mga bandido doon bandang unahan. Parang nagsasaya ng mga bandido doon ah. Ayan.
Yan mga tol, no? Sana matulungan niyo po ako, no, kung nasaan na yung mga uh, bandido nilagay yung mga anak ko. Ay, yung anak ko. Pasensya na po kasi parang sobra lang po akong kinakabahan, no, kasi po nawawala na nga yung anak ko. Tapos yung nakita ko namang sako, parang yun ang sako na nilagay sa ulo ni Edwin. So parang nalilito na po talaga ako, parang wala na ako sa ano, yung isip ko parang nagugulo na po talaga. Dahan-dahan na paghahanap sa anak ko dito. <coughs> Pasensya na po, parang may ano nang ano na sa akin.